Hey, welcome back mga boss, at gagawa tayo ng explanation o kaunting kaalaman tungkol sa amplifier. Paano nga ba gumagana at ibabaybay natin kung paano tumadaloy, tumatakbo ang audio signal ng isang amplifier sa nagsisimula, sa nagtatapos. O dito sa munting video na gagawin natin, uh, sana makatulong to sa mga ano. So ang explanation natin at ang ginawa natin ay mga basic block diagram lang. Kung gusto nyo mag-dive talaga sa mas malalim o mag-aral pa, so pwede nyo pag-aralan. So ang ginawa natin ay para ma-catch up lang o ma-pick up ng iba. O kumbaga mas marami tayong ano, mas marami tayong makuha ang audience na makagets o makaintindi dito sa ginagawa natin. So ito, sisimula tayo sa input selector o sa input board na tinatawag nila. Ito yung input board ng Concert five oh two. May dalawa siyang I C at saka maraming resistor. So meron siya ditong S-bus or superbus ata to, superbus, C D, tuner at saka auxiliary. Ito naman ay equalizer out at saka equalizer in. Ngayon, para masabi natin na totoo yung sinasabi natin, kasi dito yan mga boss galing. Ayan. Ayan. So dito yan nakasuot, nakaganon yan. Yan. S-bus, C D B C D tuner. Pag may concert kayong amplifier dyan, malamang makuha nyo na to. So nakaganyan yan. Nakapasok dun sa loob. So pag ano lang natin. Tuloy tayo. So ang takbo ng proseso nito, ito, meron tayong diagram. May ginawa tayong basic diagram para maintindihan nyo lang kung paano tumatakbo yung audio. Ngayon, ito yung pinaka-command niya galing doon sa harapan, A at saka B. So, so may supply pareho yan, o pwedeng yung A lang yung may supply, yung B lang yung walang supply. So sa susunod eh, papaliwanag natin yan pag ano, pag naikabit na natin tong amplifier. So pag nagselect ka doon, A or B, kukuman yan dito. Pipili siya kung halimbawa ano, nakasit doon sa harapan yung A. Ito halimbawa, ah, nakasit doon sa harapan. Ito, ito, ito. Mas madali siguro. Yan. So pag switch mo sa, sa auxiliary, yung nakakabit sa auxiliary na signal dito, yan ang papasok dyan at saka lalabas dito sa ano. Pero lahat yan, papasok muna sila dito sa forty fifty-two na I C. Yan. So pag switch mo sa, sa tuner, yung tuner naman kung may nakakabit kang audio doon, yun ang lalabas dito. Papunta dito.
So pag sa C D B C D ka naman, yung audio signal na nakakabit sa C D B C D ay lalabas dito. Ngayon kung meron lahat nakakabit dyan na input, kung saan ka lang nakaselect, yun lang ang lalabas dito sa pinaka ano niya. Ganito yan. Ano natin. So di ba ito yung ano niya. Ito super bus. Super bus yan, one, two, three. So ito yun, one, two, three. So papunta yan dito. Kung titingnan nyo tong ano niya, uh, ito yung pinaka connection niya, yan oh. Yung actual niya na connection. Yan, left and right yan. Yan, papunta dito, tapos ayan, tagos dito. Meron din yung isa, yan oh. Ayan, tumawid dito. Dito namang isa, ayan. Dito. Ayan, ayan. Hanggang dito. So nakuha nyo na. Ngayon, may mga nagtatanong, <coughs> bakit pag kinabitan nila ng super bus, hindi na gumagana yung selector? Kasi yung S-bus o yung super bus na tinatawag natin, uh, yan yan, nakatap yan dito sa, tingnan natin yung pyesa niya, yan o, takbo yan. Yan, at ito din yung isa. Yan. Yan, tapos, lapit natin para makita. Ayan yan o. Super bus ito. Ito rin yung isa, tatakbo yan dito, yan. Dito. Ayan, tapos papunta na dito sa isa pang I C yan. Ito yung super bus. Kaya minsan kapag sira to, may problema dito sa forty fifty-two, pag nagkabit ka sa super bus dito, gagana. Pero kahit anong pihit mo dito, hindi siya magbabago o hindi siya mamamatay kasi yung super bus ay nakatap mismo sa output na ng forty fifty-two, yung audio output niya na. So bakit naman pag naglalagay ka ng, ng jack dito sa equalizer, either sa out o dito, lalo na dito sa out gumagana? Kasi ito naman yung out niya, mga boss, papunta na yan din dito sa pinaka-output niya. Ayan o. So dumaan pa rin ng I C yan. So asan yung switch ng ano, yung mapapansin nyo dito sa board, mayroong nakalagay na C. Ayan o, C. Yung C na yan, galing yan dito sa equalizer. Yan yung pinaka-control naman niya para gumana tong I C na to. So ayusin natin para malinaw. Dalawa kasing I C na yan. Alin yung input selector dyan? Yung input selector ito.
Kaya kung hindi gumagana yung C D, B C D tuner nyo, pwedeng sira tong I C na to. Ngayon, pag sira to, pwede bang walang sounds din itong ano? Wala din kasi magkadugtong lang sila. Ayan, oh. So, yung pinaka-audio out niya, pumasok pa dito sa I C na to. Ang trabaho naman nito, mga boss, ah, uh, ganito yan. Ilagay natin dito ng ano, selector. Yung selector niya, parang switch din yan, multi-switch yan sa loob. Halimbawa, ah, uh, paano ba to? Switch, E Q. Lagyan natin ng E Q, tapos uh, out. So, switch yan. Parang ganito lang. Halimbawa, ito yung uh, audio in. In. Yan. So, parang switch yan pag ganon. Yan. Ngayon, pag hindi gumagana tong E Q, nakadikit yan. Nakakontak yan. Ngayon, pag inon mo tong E Q, bibitaw tong switch na to. Para yung ano, kunyari, nakabitaw siya, audio. Tapos E Q ulit. Tapos E Q. Tapos out na to. So, ang mangyari dyan, kapag naka-on tong equalizer, kaya mapapansin nyo pag, pag pinindot nyo to, walang sounds yung ano, nawawala yung sounds ng amplifier kasi ganito yan. So, pag pinindot mo yan, yung switch na yon, yung imaginary switch sa loob, <laughs> imaginary, parang may switch niya sa loob yan. Bibitaw yan, katulad nito, mag-o-open yan, nakagano na. Kunyari, hindi na siya nakakonect. So, tatakbo dito yung audio. Pagpasok ng audio dito, pupunta doon sa equalizer. Kung may kinabit ka na jack dito, tatakbo dito. Tapos saka pa lang papasok dito. Sa madaling sabi, ganito yan eh. Uh, audio. Papasok, tapos equalizer mo. Yan, E Q mo. Ito yung E Q. So, papasok dyan, tapos lalabas din. Papunta sa out. Parang ganun ang nangyari mga boss. Kaya pag inon mo yung equalizer, nawawala yung signal kasi kinakat niya. Kinakat niya. So kung wala ka nakakabit na ano dyan, wala ka nakakabit na tawag dito na equalizer, so mawawala ng sounds. So yung purpose na yon para optional. Pwede mo paganahin yung equalizer o hindi. So sa ibang amplifier, sa Sakura o sa ibang ano, meron silang effector loop, di ba? Yung manual lang yung sa kanila. Pag gusto mo kabitan, tanggalin mo lang yung loop. Parang ganun lang din to, ginawa lang ano. Sa madaling sabi, ito parang effector loop lang din. Kaya lang digital na, <laughs> o kumbaga hindi na siya uh, manual na ano. Uh, I C type na yung ano, dihugot na ganun.
Parang ganun lang kumpara, kumpara sa ibang amplifier, mapapansin nyo may, may loop, di ba? May ganito, oh. Papaliwanag ko. Di ba sa ibang amplifier nakaganito? Nakaloop pa na ganito. So instead na gumamit sila ng ganito na ditanggal, ginawa nila I C na. Yan. Yun ang katumbas niya. Sa mad-, sa mga hindi nakaunawa, ganun po. Parang effector loop lang to na ano, may command. O digital tawag na. Ganun ang trabaho niyan. Ngayon, papasok yung signal, sa madaling sabi, ito na yon. Papasok yung signal, lalabas dito, A N B. So, pipili lang dyan. Pagpasok dito, babato dito sa I C na to, tapos lalabas din dito. Then ito, papunta na sa dito sa harapan, sa main volume. Ayan. So, pag na okay na dito, papasok yung audio signal dito, dadaan ng volume. Ayan, ito yun, dadaan ng volume. Tapos itong ano niya kasi, ito loudness yan. Loudness, tapos may nakaloop naman dyan na para sa four five five eight. Ito po ay hindi preamp. Hindi po preamp I C yan ng volume. Yan ay I C para sa preamp ng S bus or yung, tama ba, S bus yan. S bus. Kung titingnan nyo yung paa ng S bus, ayan, kung susuriin nyo yan, babaybayin yan, papunta yan dito, ayan, dito sa part na to. So nakaano siya. So from input ng volume, ang dynamics naman yan, from input ng volume, input, <coughs> inubo ako, papunta na dito sa output. Ito na yung pinaka-output niya. Yan. So papasok yung signal dito, dadaan ng volume, tapos papasok na dito. So kung wala to, kung wala tong I C na to, tutunog pa rin yan kasi sa S-bus lang yan mga boss. O sa ayaw maniwala, ah, alam ko mayroong sasabihin, eh, preamp ng ano yan, eh, hindi po preamp ng volume yan. Sa susunod eh, papatunayan ko sa inyo na ano. Sa ngayon kasi naikabit ko na at naikalasan natin. Pero next time para ano, mahaba na kasi yung video natin. Susunod naman yan, bababa na yung audio papunta sa tone control. So ito na yun. So kumuha tayo ng basic na diagram. Low, mid, high. So ito yung galing sa taas. Sa madaling sabi, binaba natin. So ito na yung galing sa taas. Papasok siya dito.
Pagpasok niya dito ay sasalubungin agad siya ng yan, op-amp na I C. Ito yun. Yung I C na yan. Yan. Bakit tatlong I C dyan? Isa, dalawa, tatlo. So itong I C na to ay wala po yung kinalaman sa tone control. Pero laging napagkakamala nila na itong I C na to ay sa tone control. Hindi po. Yung I C na yan ay para sa ano yan? T D A twenty thirty. Para yan sa ito yan. So galing dito sa puno, may pyesa yan. Ito yung pyesa na yun, oh. Ito yun. Itong kabuuan na to papunta dito. Papunta yan sa surround and center. Yan, surround center yan. Papunta yan sa surround center. So mas maganda yung mapamiliarize nyo kung ano mga trabaho ng mga I C I C dito. So kung may problema kayo sa ano, may problema kayo sa tone control, itong I C na to ang habulin nyo. So ito yan, four five five eight. Tapos pagpasok naman niya, another I C pa. Yan, four five five eight ulit. Ito naman yun. Ito na yung pinaka-out niya, papunta na sa mainboard. So pinaka preamp na talaga to. Ito preamp ng tone, yung, yung bass, mid at saka bass, mid at saka treble, ito yon, yung pinaka I C niya. So ganun na yung dynamics nila. Pagpasok dyan, nakatap din yung I C sa in at saka out. Yan. So for precise, kung gusto nyo maging technician, aralin nyo. Ayan. Hindi ko kasi kayang gumawa ng diagram gawa ng wala akong computer na as in schematic talaga. Pero may mga schematic naman yan sa online, buksan nyo na lang. May mga nagpost na yan. So ang sa atin dito ay basic audio signal lang. So papasok yung audio signal dito, uh, dadaan dito sa I C, papasok doon sa ano, yung audio signal niya sa, sa bass, mid at saka high. Tapos lalabas uli dito sa ano, papasok uli dito sa four five five eight na I C, then papunta na dito sa main amplifier. Ngayon, saan naman yung ano, nanggagaling yung mic? Yung microphone kasi dito. Dito siya nag-inject sa pagitan ng I C na dalawa. So bago lumabas na dito sa main amp, dito pumasok si mic. Ang microphone natin ay mono lang yan. So isang channel lang yan. Hindi ko nga lang ano, late na kung magdo-drawing pa ako. Dito yan. So ito yung ano, kung halimbawa gusto mong i-disable ang mic, ito yung resistor para sa mic. So mapapansin nyo, Ah, dalawa yung ano niya, oh. Dalawa yung mono lang yung ano niya, input niya, pero dito naghiwalay. So dalawang thirty-three K yan, ayan. Itong dalawang to ay yung pinaka audio output ng microphone. So kung mapapansin nyo dito, papunta na yan dito sa pinaka out ng mic. Tapos ito naman, ayan oh. Linisan ko na lang natin, ayan. Resistor, tatawid dito. Tapos papunta na yan sa ano, yan oh, marami na. So saan galing yung ano na yan? Baka hindi naman totoo yan, no? Sigurado may duda. So dito yan oh. Tatakbo yan dito. Dito doon sa ilalim, ayan oh. Hanggang doon, doon. Switch at saka dumaan ng switch, ayan oh. Yan. Yan. Hanggang doon nasa mic section. So ito yung pinaka mic section niya mga boss. Nakalimutan kong uh, nakalimutan kong gawa ng ano, block diagram. Yan. So itong I C na to na P T two three nine nine ay sa echo control yan o tinatawag nilang digital delay. Ito namang four five five eight ay para sa op-amp ng mic input yan. Ito. So pag galing dito yung audio, dadaan dito ng, ng op-amp, tapos volume, echo yan, tapos papasok na doon. So ito namang transistor na to, bakit mayroon dito? Kasi five point six volts na supply yan itong P T three two nine, ah, two three nine nine. Ito kasi ang supply niya nito ay five volts lang mga boss. five or five point six nga dito yung sa Zener. Yan, five volts. Saan naman tong twelve at saka positive, negative twelve at saka positive twelve. Supply yan ng mga four five five eight. Yan. Negative twelve, positive twelve. Pero actually hindi naman yan negative twelve at saka positive twelve kasi yung pinanggalingan niyan dito ay seventy-eight zero eight lang na regulator. Ayan o. seventy-eight zero eight, seventy-eight zero eight, seventy-eight zero nine. So eight volts lang siya. So yung nakaprint ay twelve volts. So kung susukatin mo, halos mga, tama ba? eight volts lang talaga siya. seventy-eight zero eight at saka seventy-nine zero eight. So yun yung kari-, ah, yung pinaka basic na audio signal flow ng isang amplifier. Napakadali lang, di ba? Ngayon, kung may mga problema yung bawat speaker nyo, ah, siguro mahaba na itong video natin. Eh, next part naman natin para puputulin natin para hindi tayo mahirapan mag-upload.